Cruz to? Bali po, meron po kayong order po? Ay, naka-address po kasi dito, Purok 6. Joy de la Cruz po ba?
Magkano po yan?
Rocamora.
Magkano po?
Bali po, 846 po.
Oh, hindi ko na-order.
Ay, nandito po. Nandito po ako ngayon sa Purok 6.
Hindi po
Dito po naka-address eh.
Hindi po ako na-order ng ganyan.
Ah, Rocamora po ba ang pangalan niyo? Ay, apelyido. Sorry po, sir.
Opo. Opo.
Ay, dito po, naka-address po. Andito na po ako sa ano.
Saan po yan? Shopee, TikTok, o ano?
Ano po to? Yung Shopee po.
Shopee, wait lang, tingnan ko lang po kung may order ako.
Sir, tingnan niyo po. Kasi po, kanina pa po ako naghanap, mainit na rin po. 10 pa po ako na dito. May dideliveran pa po kami.
Wala po ako in-order na ganyan.
Pag di niyo po to kinuha, charge po to sa akin, ma'am. Hindi po nga po nagtatanghalian. Sige, pa-check na lang po, ma'am. Hindi ko na po kainit.
Sir, wala po. Wala po ako in-order.
Ah, wala po.
Pati ako sa bahay. Wala po, sir.
Saan po ba ang bahay niyo? Gawa po ng...
Wala po ako sa bahay, sir, eh.
Ah, ganun po ba? Ay, siya. Paano kaya po, are? Ano po, te?
800,
Part po ng motor siya. May motor ka po ba?
Meron po, pero hindi po ako umorder.
Ano? Paano kaya po to?
Hindi po ako na-order, sir. Hindi po ako nag-aayos ng motor. Hindi po ako nagpapalit ng parts ng motor.
Kasi po, ni... Pagkabigat-bigat pa naman po ito. Magsiyata po ito eh, dalawa.
Oh, hindi ho ako na-order ng mags ng akin pong motor, eh, ano. Smash ang motor ko, hindi ho ako nagpapalit ng mags.
Naku, ang bigat. Paano kaya ito? Saan po ang bahay niyo? Makikinom sana muna ako.
Wala po ako, sir, sa amin, eh.
Ay.
Tara po kayo dyan sa pinsan ko.
Sa prank.
Ah, Joy. Ah, sige po, Ma'am Joy. Pero po...
Putang ina mo.
Oh my God!
It's a prank!
Yan! Yan na!
Hindi kita ng sir.
Umuwi ka, di off kami!
Wala, bahala ka sa buhay mo.
Yung pinatay, tanga.